Hindi po talaga mawawala sa mga handaan, di ba? Ang mga mahilig mag-Sharon o magbalot at mag-uwi po ng mga sobrang pagkain. Eh kasi sayang din naman, di ba? Pero may payo po riyan ng mga eksperto para iwas naman tayo sa sakit tiyan. Balitang hatid ni Von Aquino.
Christmas party mode na ang marami. At sa mga handaan, kapag may sobra, isharon mo na.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang madakpan ang kinang na di magsalita.
Imbis na itapon, pwede mo pa namang iuwi sa bahay, tapos kainin or i-share mo sa mga family members mo.
Sayang naman eh, kasi dun sa plate ko, parang may hindi ko na kaya kainin.
Payo ng DOST Food and Nutrition Research Institute o FNRI, kung mag-uuwi ng pagkain mula sa party, tiyaking malinis at tuyo ang gagamiting container. Kung plastic container naman, dapat daw food grade.
Bago mo siya i-store, initin mo siya. And then store mo sa maayos na lalagyan with cover, with label. And then kailangan po mga after 2 days kung pwede na i-consume, kung i-consume na. Or kinabukasan, i-consume nyo na.
Dapat din daw nakaplano ang food preparation. Sa pamamalengke halimbawa, unahin ang pagbili ng dry ingredients bago ang fresh ingredients tulad ng karne at isda. Mas mataas daw kasi ang tsansang masira ang mga ingredients na may mataas na moisture content kaya't ihuli itong bilhin. Pagdating sa food preparation, maghugas ng kamay at linising mabuti ang mga gagamitin sa pagluluto. Iwasan din ang pagtikim ng ulam gamit ang utensil na ipinangahalo rito.
Yung spoilage, no, nandun na kasi nga may ibang laway, no? And then, syempre, yung pong madumi na rin yon. So, nalagyan na siya. Yun yung mga cross-contamination.
Sabi pa ng FNRI, mas makabubuti kung kakainin na ang pagkain 3 to 4 hours pagkatapos maluto. Gumamit din ng serving spoon para maiwasan ang cross-contamination sa pagkain.
Kasi, while waiting po doon sa holding period, tumataas na po yung pagdami ng bacteria. No? Yung sinasabi natin danger zone.
Von Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ang sabi naman kaya ng netizen sa mga mahilig magbalot ng pagkain, yung mga Sharonian sa handaan.
Ito ang sabi ng ilan. Para kay Jessamine Manzano, ayos lang naman na mag-Sharon basta may go signal mula sa mga nagpahanda. Yun ang importante.
Oo, at ayon naman sa Sharonian na si Earl Lechadores, dapat maalam sa mga pagkain iuuwi natin. Ha? Kilatisin daw para iwas sa food poisoning.
Oo, meron kasi mga madaling mapanis, di ba?
Oo, Totoo.
Sabi naman ni Janice Leonardo Kaliwag, eh okay lang naman daw magbalot pero dapat Pakipot muna sa pag-Sharon. May ganun pa ba?
Ay, wag na.
Eh baka maunahan ka.
<laughs> Baka maubusan ka. Para naman kay Mang Estong, parte na ng Filipino tradition ang pagiging Sharon sa mga handaan, kaya hindi dapat ikahiya. Ayan, mga kapuso, makisali po sa aming online talakayan sa iba't ibang issue.
Kung may nais din kayo maibalita sa inyong lugar, mag-PM na sa Facebook page ng Balitanghali.